Dito po din yung mga idol. Oh. Sa Palawan, sa ano anong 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 name nito na
Palawan Pawn Shop. Baker's Hill.
Baker's Hill po mga idol. Ang ganda-ganda po mga tanawin mga idol, oh. Nice. May magandang mga flowers.
Ingon ko, kuyaw kay bulak violet dili man dai ko ano.
Ito po.
Diya pa dayo, diya pa dayo.
Magandang mga puno-puno. Yung
Ari ni.
picturean tayo kayo kayo diyan, pipicturean ko po kayo.
Ready, one, two. Okay.
Wow, may Barbie.
Ma'am. Ay, dito ako oh, sa Alam, mamaon pa pud siguro ta uy.
Sa Barbie. Mga unsa ta kay
Ha?
draw.
Naa da naa ingon gid naa daw
Dito dito dito.
Ano si murag food stall lang.
dari.
Food.
Wala akong bana ni. Uy, ingon siya sa restaurant.
Te, ganina na to siya nag-ingon, te.
Gutom na na ba?
Kakain muna kami mga idol ha. Ah, mamaya makikita niyo po yung gagala po kami dito sa Palawan. Puerto Princesa, Palawan mga idol.
Lagyan mo ng ano.
Thank you for watching, dol.